That and girl, don't let
Ganito magpinta mga idol. Yung mga maliliit na alon. Yan. Pagtiyagaan na natin itong ano natin guys ha, yung mga bali-bali na natin na ano, oil pastel. Yan guys, kulay white ang ginagamit natin dito, kulay puti. Ayan, highlights natin yung mga ano, yung tinamaan ng araw. Ayan o, tingnan yung mga maliliit na alon idol sa dalampasigan. Yan, i-highlights natin yung mabuti idol. Tulad niyan idol oh. Yan, ganun lang yun, pa-wave-wave lang yun. Yun. Oh. Tingnan nyo guys. Yo, yan yung ano, mga maliliit na alon dumadapo sa ano, sa dalampasigan. Ito guys, ayan. Yan, yan ang highlights natin. Yan, tingnan nyo guys. Yan, yan lang idol.